Madong Mutsu sa tana, no. So mga party na ano, sa Rahan kay Concepcion no So God sa no, mga party. Gayon nga po serbisyong servisyong ni Congressman. No. So kaya pinagi sa medical mission no, mga party. So tara, so sa diri sa GV mga, pa, mga party mga mga para, no, mga interview ta. No. unsay lagi kasulti sa medical mission ni Congressman Kukovia. Dili sa ay Kundi libuhat. Kika... May nabina tun si Nene no mga para. Sogisipan nato na yema. Kung so, sa ikasulti ni mo about aning medical mission yung pagdayung yapo ng service ng kinora ni Congressman Kukuyap nga dia akaron sa parang electoral oh, session ano sogod sa dinliti. Ah, oh, nakasalamat mini Congressman Kukuyap na niagi hapo ning itang medical mission service yon tinooray og napasalamat mi nga nakabil mi sa mga libre nga tambal pagpa-check up og mag uh, nga ipadayon gihapon ni Congressman Coco ang kini nga serbisyo. So, mga tuwang panos, ug salamat ni nanay.

So, mga lain nami mga parno. So, kau ba nga gapo na to ang atong kau ba sebelah no ni. Si, Shout out my idol, Ago GTV. So, si sini rong laga. Okay, so, peace Baid, out tanan no. Bye bye.